Manginhas. Takay wa tayo sudan. Magandang hapon sa inyong lahat and thanks for watching. Kunti pala nakuha ko. Oh. Ah, mga bato lang to eh. O yun, meron na ako nakita. So guys, may nakita ka dyan banda guys. Ito guys, oh, tingnan natin kung may laman. Oh, yan, meron. Pag may isa, may kakambal pa to. Hanapin mo yung isa. Kasi baka nakuha na. Oh, pero meron to isa eh. Lagi pag may nakita ka ng isang piraso, hanapin mo pa yung isa. Nasa paligid lang yan. Yun oh, may gumagapang po. Oh. Ito makita mo sa tabing dagat. Pag low tide, marami kang makikita. Pwede maulam. Wala guys, di ko makita yung isa guys. Isa lang siya. Makita ko. Parang bato lang kasi ito eh. Hanap-hanap pa tayo guys. Pag masipag ka dito, pag hindi ka tamad sa probinsya, wala kang gagastusin. Gala ka lang sa tabing dagat. Sa kalsada naman sa bundok, marami kang makukuha na ng pagkain. Masipag ka lang. Pira lang talaga yung wala dito sa ano, province. Kaya simula ko lang, nahuli na ako. Dami ng ano, dami na nangunguha. Naghanap ng maulam. Kaso medyo makakalimutin na ako, hindi na ako ganun marunong. Iba dito, mabilis. Ito mga takip silim, nagsilabasan na yan, magsipatong na yan. Gusto mo naman magkilaw dito, maraming guso din. Ito, pwede ito makilaw, mga guso. Ay, pala yung guso. <laughs> At tayo guys, yung mga liswi, aninikad, tapurok.
Kaso ninadagdagan na nakuha ko, konti pa lang. Mamaya medyo matakip silim kasi may dalang flashlight ako eh. Magsipatong na to. Sayang guys, wala akong may sample sa inyo, wala pa akong nakita eh. Minamata kasi to. Guys, so marami nangunguha oh. Ito pag walang ulam, punta ka lang sa tabing dagat. Marami ka na mapagkukunan dito kung marunong ka lang at masipag ka. Kahit hindi ka marunong, kuha ka na ng makilaw mo. Ito oh. Ito guys, alam nyo to guys. Kaso wala tayong pangkilaw eh.
Ay,
Kilaw na long? Hindi. Ah, minugin mong kilawon long. Ah, guys, so dami na nakuha guys, oh, plastic. Sa oras ang hunas gani ate? Ah, alas 3 sayo pa diay. Balinita pod no. Ah, dagko pod. Ah, tapor kayo ni kad. Wala yung mga liswe. Meron daw guys. Isang plastic na kaya ito. Sumula alas 3. Dita. Tayo sa taas. Kaya na pa alas 3 pala yung low tide. Nahuli tayo ng konti, alas 5 na. Yan pa yung mga sobra-sobra nito. Sipag ka lang magyuko-yuko. Dami ang lilitik. Dito sa lusay. Di ako marunong sa ano eh. Sa lupa. <laughs> Ayun guys, ang daming tao guys. Ito purok. Wala tayong kutsilyo. Ito tayo sa may tubig kasi medyo di ako maano sa ano, walang dagat. Oh. Lalim. Doon baka may saang. So, wala. Ito gusto. Doon nagkikilaw to guys. Ito yung gamot sa mga gamot sa goiter. Ito gusto. Kaso wala tayong lalagyan. Kaya kinason lang muna kunin natin. Hanapin natin. Kaso konti pala nakita ko. Ay, daming guso. Oh. Sarap dalhan ng ano, suka, sibuyas, kamatis, sili, tapos bahaw. Kundi da saging. Wala akong mga sample guys ha. Ito naman, ganyan guys. Oh. Umang naman to. Yan oh. Ganyan yan. Yan kinason. Kaso yung laman niya, umang. Ganito siya. Kaso umang nga laman. Ayan umang. Hindi yan pwede guys. Yung mga ganito. Oh. Yan, umang. Dapat yung hindi umang. Shell talaga. Kaya maghanap tayo. May sample ako. Magdasal kayo guys para may makita ako. Para may masample ko kayo kung paano.
Sana wag mahulog yung cellphone ko. Goodbye Philippines talaga. Bagbag. Maya maya konti. Takip silim. Magsipatong na yan sila. Ito kasi nagsitago pa sa mga bunbunan. Kaya yung nakita yun na umang ano, nagkano sa lalim ng lusay sa Bisaya. Nilapad mo sa dagat. Daming kuso guys, oh, kilawin oh. Sarap. Saang liswi. Nag-alon kasi. Tutumba kasi ito, yung tatago. Ito ganito. Ito ganyan. Kaso, walang laman. Yung iba, dami na nakuha. Tayo, wala pa. Yun oh. Yun. Ganyan siya oh. Hindi mo masyado makita. Sayang. Ito, ayan, ayan yun. Hanapin natin isa. Baka meron pa. Kasi laging dalawa yan eh. Pag may mga ginason. O kaso, tira-tira na lang siguro sa atin. Sin, masakit yan pag mga tama yan sa paa. Malinamnam.
Guys, tulungan niyo ako maghanap, guys. O kung may nakita kayo, message lang. Ganda ng view dito, guys. Ito, may isla kami, apat. Sunset. Di ba? Mamaya, pag wala na akong data, mag-focus na ako maghanap. Kasi nagba-vlog pa ako eh. Video-video pa, remembrance kasi busy sa trabaho sa sunod. Apak sa dagat, pampawala ng lamig-lamig sa paa. Sarap ng guso, guys, oh. Ito, makilaw to, guys, oh. Ito, makikilaw to, ito. Yan, ito yung guso. Andito lang, marami kung gusto nyo. Kinakain ng ano yan. Ito, oh. Ito, oh. Eh, ito yung guso. Tikman natin. Para maniwala kayo. Hop, hop, muntik na mahulog yung cellphone ko. Malinamnam. Guso, guys. Guso, guys, kung gusto nyo magkilaw. Wala suka-suka.
Ito. Wala, bato pala. Malinamnam yung guso, guys. Ang dami pa ng umang, oh. Umang.